Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay mapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at tara na't simulan na natin. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa kape at luya, ang kombinasyong sinasabing nakakatulong sa kalusugan ng reproductive system ng mga lalaki. At siguraduhin ninyong tapusin ang video na ito dahil sa dulo ay ituturo ko kung paano ihanda at kung paano inumin ng tama ang kape na may luya para sa pinakamabisang epekto. Si Mang Lando, forty-five years old, ay isang karaniwang manggagawa sa pabrika. Araw-araw siyang maagang gumigising, pero nitong mga nakaraang buwan, napansin niyang madali siyang mapagod. Nawawala ang dating sigla, at higit sa lahat, bumababa ang kanyang gana bilang lalaki. Tahimik lang niyang tinitiis ito. Nahihiya siyang magsabi kahit sa asawa.
Lando, subukan mo kaya yung kape na may luya. Nakakatulong daw yan pampasigla at pampalakas ng dugo.
Wala namang mawawala kung susubukan ko. Pag-uwi niya, kumuha siya ng instant coffee at may natirang luya sa kusina. Pinakuluan niya ito sa mainit na tubig, saka hinaluan ng kape. Amoy pa lang may kakaibang bango, parang nakagaan ng pakiramdam. Araw-araw niya itong ininom bago pumasok sa trabaho. Sa unang linggo, wala siyang napansin. Pero makalipas ang dalawang linggo, nagsimulang mag-iba ang kanyang katawan, mas magaan, mas alerto, at unti-unting bumabalik ang lakas ng kanyang pagkalalaki. Sabi nga niya, parang may kuryente ulit sa katawan ko. At mula noon, hindi na siya tumigil. Ginawa niyang parte ng kanyang araw-araw ang kape at luya. Parang natural supplement.
Science Explanation. Bakit nakakatulong ang kape at luya? Ngayon, pag-usapan natin kung bakit nga ba nakakatulong ang kape at luya sa reproductive system ng mga lalaki. Narito ang ten dahilan batay sa natural compounds at ilang pag-aaral. one. Pinapaganda ang daloy ng dugo. Ang caffeine sa kape at gingerol sa luya ay parehong nagpaparelax ng blood vessels, kaya mas gumaganda ang daloy ng dugo, mahalaga sa kalusugan ng reproductive organs. two. Tumutulong sa produksyon ng testosterone. Ang luya ay may mga antioxidant na nakatutulong sa testicular function na maaring magpataas ng testosterone level, susi sa lakas at libido. three. Nagbibigay ng enerhiya at stamina. Ang kape ay nagbibigay ng instant energy, habang ang luya ay may warming effect sa katawan. Pinagsama, ito ay natural booster ng energy at endurance. four. Lumalaban sa oxidative stress. Parehong mayaman sa antioxidants, kaya nakakatulong laban sa mga cell damage na sanhi ng stress o pagtanda.
five. Pinapabuti ang sirkulasyon sa reproductive organs. Ang luya ay natural vasodilator, pinapalakas ang sirkulasyon, na mahalaga sa erection at sensitivity. six. Nagtutulungan sa blood sugar control. Ang luya ay nakakatulong sa pag-stabilize ng blood sugar, na mahalaga para sa hormone balance at energy level. seven. Pinapataas ang mood at alertness. Ang caffeine ay nagpapalabas ng dopamine at serotonin, mga hormone na nagbibigay ng positibong pakiramdam at kumpiyansa. eight. Pinababa ang cholesterol. Ang luya ay nakatutulong maglinis ng ugat na nakaapekto rin sa maayos na daloy ng dugo sa reproductive area. nine. Pinapalakas ang immune system. Ang gingerol at antioxidants ng kape ay magkasamang lumalaban sa sakit. Kapag malakas ang resistensya, mas aktibo rin ang buong katawan. ten. Natural aphrodisiac. Ang init ng luya at kape ay nagbibigay ng stimulating effect, kaya maraming lalaki ang nagsasabing nakakapagpalakas ito ng pagnanais sa kanilang partner. Pagkalipas ng tatlong buwan, ibang-iba na si Mang Lando. Mas masigla sa trabaho, mas nakangiti, at higit sa lahat, bumalik ang dating tiwala sa sarili. Hindi siya umasa sa mamahaling supplement o gamot. Ang sekreto lang niya, kape at luya, araw-araw may disiplina.
Minsan tinanong siya ng mga katrabaho.
Lando, anong sikreto mo?
Simpleng timpla lang yan, pre. Kape at luya, pero tuloy-tuloy.
Mga sangkap, one tasa ng mainit na tubig, one kutsarita ng instant coffee o brewed coffee, half kutsaritang luya powder o one kutsaritang fresh grated luya, optional, one kutsaritang honey kung gusto mo ng medyo matamis. Paraan ng paggawa, pakuluan muna ang tubig at ilagay ang luya. Hayaan ng two to three minuto. Salain ang luya kung fresh ang ginamit. Idagdag ang kape at haluin. Kung gusto mo, lagyan ng honey para mas mabango at malasa. Paano inumin? Uminom isang beses sa umaga bago kumain para sa natural energy boost. Kung gusto mo, three to four times a week lang para hindi sumobra ang caffeine. Iwasan sa gabi kung hirap ka matulog. Sa aking palagay, hindi ito instant na milagro. Pero kung tuloy-tuloy mo itong gagawin at sasabayan ng tamang pahinga, ehersisyo at healthy lifestyle, malaking tulong ito sa katawan ng lalaki. Ang sekreto, gaya ni Mang Lando, ay disiplina at consistency. Natural, mura, at walang halong chemical. Ang video na ito ay para lamang sa impormasyon. Hindi ito gamot o kapalit ng anumang medical na painapayo.
Kung ikaw ay may alta presyon, sakit sa puso, diabetes, o iba pang kondisyon, kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng kape na may luya. Iba-iba ang reaksyon ng katawan, kaya maging responsable sa paggamit ng anumang herbal mix.
Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share, at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat.